Merong dalawang pangunahing pinagkukunan ng lakas ng tao dito sa mundo. Ang isa ay yaong hindi natatakot pumatay at ang ikalawa naman ay yaong hindi natatakot umibig. Ngunit iwasan mo yung ikalawa dahil kapag sobra-sobra na ang pag-ibig, siguradong yan ang papatay sa'yo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang umibig ng buong wagas, nagpakita ng sobra-sobrang paghanga para sa babaeng pinakapapangarap. Ngunit napakasakit isiping mas ninanais pa rin niyang maging kriminal kaysa tigilan na ang pag-ibig na sa kanya atay di na iniaalay. Ang kwento ng paghanga at trahedya sa buhay pag-ibig ni Ruben Ablaza at Anabelle Huggins. Ako ang pag-ibig mo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, beke naman, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Anabelle Huggins ay isinilang noong taong nineteen forty-three mula sa kanyang Amerikanong tatay at Pilipinang nanay. Siya at ang kanyang mga kapatid ay lumaki at nagkaisip sa kanilang tiyahin at tiyuhin na kung saan ay itinuturing sila ng mga ito bilang kanilang mga tunay na anak. Sila na rin ang nagpapaaral sa magkakapatid, ngunit pagsapit noong taong nineteen fifty-eight, sa edad niyang kinse anyos, napilitan si Annabelle na ihinto ang kanyang pag-aaral sa high school para matulungan ang kanyang tiyahin. Nagtrabaho siya sa isang billiard hall kung saan doon niya nakilala si Ruben Ablaza na isang taxi driver. Lubhang nabighani ang binata sa mestisang dalagita at sa tuwing siya ay maglalaro ng billiard, gumagawa siya ng paraan para mapalapit dito. Lumilipas ang mga araw, nagtatagumpay si Ruben na mapalapit sa dalaga hanggang sa naging magkaibigan nga sila nito. Ngunit pagdating sa tinitibok ng puso ay walang katiyakan. Dahil sa tindi ng paghanga ng binata, ikadalawamput tatlo ng Oktubre taong nineteen sixty-two, ang noon ay labing-walo anyos na si Annabelle ay sapilitang isinama ni Ablaza at ng dalawa niyang kaibigan sa bahay ng kanyang tiyahin sa Caloocan City. At pagkatapos ay dinala nila si Annabelle sa isang baryo sa bayan ng Hagonoy sa Bulacan.
Sa lugar na yun, naganap ang pang-aabuso sa dalaga at sinimulang agawin ang kanyang karangalan. Nanatili sila doon ng ilang linggo hanggang sa marescue si Annabelle ng mga tauhan ng Philippine Constabulary. At pagkatapos ay kinasuhan nila si Ablaza at mga kasama nito ng sapilitang pagdukot na may kasamang panggagahasa sa isang korte na nakakasakop sa Bulacan. Pagsapit ng ikadalawamput dalawa ng Marso taong nineteen sixty-three, limang buwan pagkatapos ng naunang pagdukot, kasalukuyang nakatengga pa ang pagdinig sa kaso at habang si Annabelle ay naglilinis sa bakuran ng kanyang tiyahin sa Makati, siya ay puwersahang isinakay ng dalawang kalalakihan sa isang taxicab na kung saan naman sa loob nun ay naghihintay ang kanyang matinding tagahanga na si Ruben Ablaza. Mabilis nilang pinatakbo ang sasakyan bago pa man may makakita at makasaklolo sa kawawang dalaga. Si Annabelle ay nakaupo sa hulihang bahagi ng sasakyan na pinanggigitnaan ni Ablaza at ng isa niyang kasama. Habang tumatakbo ang sasakyan, ang ulo ni Annabelle ay hawak-hawak ni Ablaza habang nakasubsob ito sa sahig ng taxicab at tinatakpan din nito ang bibig ng dalaga nang hindi makasigaw para humingi ng tulong. Una nilang dinala si Annabelle sa isa nilang kumpare sa Caloocan, ngunit nabanggit nito na tinutugis na nga sila ng mga pulis dahil sa nai-report na sa kanila ang ginawang muling pagdukot sa dalaga. Kaya't si Annabelle ay inilipat ni Ablaza sa bahay ng isa pa nilang kumpare. Itinago siya doon ni Ablaza at bantay sarado sa lahat ng oras upang hindi makatakas. At dito muling naulit ang mga makamundong pagnanasa ni Ablaza. Pagkalipas ng isang linggo ay nakiusap si Ablaza kay Annabelle na iurong na ang kaso na noon ay kasalukuyang nililitis sa Bulacan. Sa kanilang pagbabalik sa Malolos Municipal Building, doon na sila naabutan ng tiyuhin ni Annabelle kasama ang mga konstabulary na humahabol sa kanila. Dahil sa pangyayaring iyon ay nadoble ang bilang ng kasong kinakaharap ni Ruben Ablaza at ng kanyang mga kaibigan. Bantog na bantog sa buong kapuluan ang pangyayaring iyon kung saan ang nagaganap na paglilitis ay binabantayan ng buong sambayanan sa pamamagitan ng mga media outlets na silang nakabuntot palagi sa lahat ng pagkakataon para sa mga pinakahuling pangyayari. Dahil sa sobrang kasikatan ng paglilitis na yun, nagawan pa kaagad ito ng pelikula noon ding taong nineteen sixty-three na pinamagatang Ang Manananggol ni Ruben, kung saan dito gumanap si Mario Montenegro bilang si Ablaza at si Lolita Rodriguez naman bilang si Anabelle Huggins, na lalo pang nagpainit sa bawat eksenang nagaganap sa buong panahon ng paglilitis.
Nakaganap pa din bilang karakter sa mga pelikula si Anabelle Huggins na ang ilan ay ang mga pelikulang Adonis Abril kasama si Nestor de Villa, ang pelikulang Siyam na Buhay ni Martin Pusa na pinagsamahan naman nila ni Joseph Estrada, at ang naging bantog na Hollywood film na Backdoor to Hell na pinagbidahan naman nila ni Jack Nicholson at iba't iba pang mga pagganap sa harapan ng kamera. Naging sikat na artista si Annabelle habang gumugulong ang paglilitis. Bago pa man ito matapos ay nakapagpahayag pa si Ruben Ablaza para sa kanyang naging depensa. Ayon sa kanya, ang katotohanan ay ganito. Taong nineteen sixty-two pa lang ay magkasintahan na sila ni Annabelle at sa panahong sila ay nagkakamabutihan, isinusumbong nito sa kanya ang mga pagmamaltratong ginagawa ng kanyang tiyahin na siya namang naging dahilan ng naunang pagkawala ng dalaga na sinasabing dinukot. Dahil sila ay nagtungo sa bahay ng tiyuhin ni Ablaza sa Hagonoy sa Bulacan para doon pansamantalang manirahan. Kung saan nga matapos marescue si Annabelle ay kinasuhan pa siya ng pandurukot na may kasamang panggagahasa. Pagsapit naman ng Marso nineteen sixty-three, nakatanggap di umano si Ablaza ng sulat mula kay Annabelle na nagsasabing itakas siyang muli sa bahay ng kanyang tiyahin sa Makati. Dahil dito, dali-daling pumunta si Ablaza sa nasabing lugar gamit ang taxicab. Nang matanaw niya ang dalaga ay nilapitan nito ng sasakyan at nang sumakay sa loob, sa kanyang muling pagsama ay napagkasunduan na ng dalawa na sila'y magpapakasal na. Ito ang sinasabing ikalawang pagdukot kay Annabelle. Pero bago sila magpakasal, sinabi ni Annabelle na kailangan muna nilang magtungo sa Malolos Municipal Building para iurong ang kasong isinampa dahil na rin sa udyok ng kanyang pamilya. At nang sila ay nandoon na sa nasabing lugar, ay siya naman dating ng mga konstabulary kasama ang tiyo at tiyahin ni Annabelle na silang umiimpluwensya sa desisyon ng dalaga. Sa masusing pag-aaral ng hukuman, mas naging kapani-paniwala ang bersyon ni Anabelle Huggins kaysa sa naging kontrapahayag ni Ruben Ablaza. Ayon sa hukuman, puwersahang dinukot at ginahasa ni Ablaza si Annabelle at nang panahong nililitis ang kaso ay muli niya itong kinuha at ikinulong sa loob ng isang linggo sa kondisyong iuurong ang naunang reklamo laban sa kanya. At habang siya ay nakakulong, paulit-ulit na naman niya itong pinagsasamantalahan. Ginamit niya yun para sirain ang diwa ni Annabelle hanggang sa pumayag na rin ito na iurong ang kasong kriminal na inihain sa kanya.
Taong nineteen sixty-nine, nang mahatulan si Ablaza at mga kasama niya ng guilty sa salang pagdukot at panggagahasa, na noong mga panahon na yun ay parusang kamatayan ang katumbas. Ang dalawang kaibigan ni Ablaza ay nauna ng binitay, ngunit nang si Ablaza na ang isasalang, tumawag sa huling sandali ang Pangulong Marcos para ipahinto ang paghatol. Nangyari itong muli sa ikalawang pagkakataon nang nakasalang ng muli sa bitayan ay kinansela ulit ito ng Pangulo at ibinaba na lang sa habang buhay na pagkakabilanggo ang ipinataw na parusa kay Ablaza. Ginugol niya ang higit sa kalahati ng kanyang buhay sa pagbuno sa kanyang sentensya sa loob ng New Bilibid Prison nang walang panghihinayang sa mga pangyayari, mapatunayan lang na talagang iniibig niya ng sobra si Annabelle. Samantalang sa pagbabalik sa normal ng lahat, wala nang naging balita kay Anabelle Huggins kung kailan siya eksaktong pumanaw. Ngunit lumalabas na nauna pa siya kay Ablaza dahil ng mga panahong si Ablaza ay nasa loob pa ng munti, ay nakarating sa kanya ang balitang pumanaw na nga ang kanyang pinakamamahal. Lubhang itinangis ito ng husto ni Ruben Ablaza habang siya ay nasa loob, na siyang kumumbinsi naman sa mga nakakakita na higit pa sa kanyang pagkahumaling sa dalaga ay talaga ngang tunay na pag-ibig ang nararamdaman niya para dito. Taong nineteen ninety-nine nang makalaya si Ruben Ablaza, ngunit wala na ring dahilan para siya ay mabuhay pa. Di pa man nagtatagal sa labas, siya ay pumanaw na rin kagad sa natural na paraan. Merong dalawang pangunahing pinagkukunan ng lakas ng tao dito sa mundo. Ang isa ay yaong hindi natatakot pumatay at ang ikalawa naman ay yaong hindi natatakot umibig. Ngunit iwasan mo yung ikalawa dahil kapag sobra-sobra na ang pag-ibig, siguradong iyan ang papatay sa'yo. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang nahumaling sa babaeng gandang-ganda para sa'yo? Ano ang pakiramdam na maging magjowa kayo pero ikaw lang ang nakakaalam? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!